Wai, mayroon ka, may naman tapat ba ako, kinapatabi ako, kung unutik kayo sa kuwa namin. O mayroon ka sa tawa muslim, suwirin ka muslim, magpat ba ako, ganun yan imane, unutik kayo sa saya bangga. Kita talaga ang mayroon. O iyo bang, las atawangit, afirin ka muslim sa iyo ka, asuwirin ka, las atawangit sa iyo ka, dapat ba ako kung ito ang kasi kanin yun sa kasikiri sa kabilang tubar nila okay mag-aindo anong kasi kanin sa Allahum magfir Allahum magfir la ampunan wa Allah ta'ala sa kanin ilibulin wa Allah ta'ala yung mga kalimba namin doon nang tuba na nang timang bantu na tiga pangkay at panggatasan ang musirin tanupurin ang musirin tanusulin ang musirin pagitan yung may kapamatay sa kanin suri na musirin namunot so musliman tu abama kanu mama bawa ni kapa ke sa saya bang mana bangun tu yuk kanu kabur pun yon kapa zikir kanu bangkening dan doa do kemalu cekan itu apa ni dia nak tu bawa ikaw ikaw lagi pun nipat imang kuana nu nipat kau di kapa ke bawa sebab punya mungkin satu satu salam sekina kabaramu apa kau untuk bawa tengin apa bawa nama bawa bayu begeri panen datang makolian dan terlepasin tayu tayu ubah na inisato na susan na wakon yung salam, ang muna tuba, imangguha. Kami, hindi naman mo pa nila ni kayo man tabi puting ilo pa nga punor. Kami, hindi naman mo so, so, love life eh, na namin, na na, na nito ba, isa ba, Babay isa? Punar, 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 punar,